Hi guys! Welcome back sa ating Bus Serye Episode 12. Kung hindi nyo pa napapanood ang previous episode, ay i-click nyo lang ang link sa itaas. For a quick recap, ay tinuro ko kayo sa aming pinag-i-stay na glass house habang under construction pa ang ating bus. And also, nakita naman natin yung progress from our previous episode, kung ano na yung mga nagawa sa bus, like yung framing and yung divider ay naka-layout na din siya. Nakapaglagay na rin ng linya for our electrical requirements, and also nakapag-start na rin tayo ng plumbing na gagamitin natin sa kitchen sink and also sa shower. For this episode ay samahan niyo ulit kami kumuha ng updates regarding sa progress ng ating bus, kung ano na yung mga natapos after 2 weeks ng construction. Pero bago ang lahat ay samahan niyo muna kami manguha ng rambutan dahil tagrambutan ngayon dito sa Magallanes, Cavite. Tara, let's go!
Medyo mataas yung puno ng rambutan, kaya gumamit kami nitong pole saw para makuha natin yung mga bunga.
Parang pabitin.
Oo, parang
No choice na kami, pinutol na namin yung branch kasi masasayang oh, masasayang.
Hindi makukuha.
Hindi makukuha. Wala naman kaming mataas na hagdanan. Napakataas no, napakataas.
Kaya pinutol na.
Hali.
In your loving arms again.
Ako tayong saging, hinog na hinog naman. Bulok ng iba oh.
Tuloy-tuloy ang gawa ng mga masisipag nating contractors. Halos na covered na ng hardiflex ang walls and ceiling ng bus natin.
Ayan yung shower oh. Oh, meron na siyang tubo. Ito yung shower. Tapos, dadagdagan na lang natin dyan ng shower or kung paano natin gusto yung shower. Siguro, baka dito. Pag dito kasi, Jean, andito ang ilaw mo. Oh, di matatakpan ng ilaw. Ito ang CR. Sinukat na namin siya kanina. Goods naman. Ito yung ano natin, oh, yung ating aircon. Sana gumana. Pag hindi gumana ang aircon, <laughs> ala, iyak. Pag hindi gumana ang aircon. Eh, gumagana naman yung aircon, yung freon lang ang problem. Naririnig naman namin. Yan.
So yung bedroom talagang nagkakaroon na siya ng forma niya. Oh. Ayan yung bedroom. Ayan, nasasara na yung ating ceiling. Hardiflex. Ayos ba?
Yes.
Unti-unti nang nabubuo ang layout ng bus natin. Nakakatuwa din kasi committed talaga and hands-on ang ating contractor na si JR. Bilib din ako sa sipag niya kasi 3 projects ang minamanage niya simultaneously. Not to mention yung dedication din ng mga workers niya for this project.
Hi guys, andito tayo ngayon sa Mandaluyong. Naghahanap tayo nung stock ng gas range. Yung dalawa yung gas range niya. Elba yung tatak. Yun kasi yung medyo maganda yung style niya din eh sa bus. Kaya papunta tayo ngayon sa may Capital Commons. Meron daw silang stock nun dun. Nanggaling kami kanina sa may Alabang na Ansons. Wala silang stock parehas. Tapos nagtawag sila dun. Wala din sila makitang stock. Puro display daw ang meron. Ang ginawa namin, nagtawag-tawag na lang kami dun sa mga contact sa Google Maps ng Ansons. Yun nga, ang nakita namin dito nung tumawag kami dyan sa may Capital Commons. Meron daw sila dalawang stock ng Elba gas range.
Nag-antay lang kami saglit and meron nga silang stock kaya kinuha na namin. Pauwi naman ng Bacoor ay dumaan kami dito sa Talaba para bilhin yung nakita naming water container last time.
Panasonic.
Ito, chinecheck lang namin kung merong damage pero mukhang okay naman.
So, kunin natin to. Kunin natin tong ito yung gagamitin natin na main source ng tubig sa bus. 350? Pwede 300? 300. Dalawa kunin namin. Para meron tayong extra source yung ng tubig kung wari re-refill natin. Ito yung ilalagay natin dun sa may likuran. May nakita kaming pasukan dun eh na pwede natin tong i-install. 600 tsaka 1.2 no? 1.8. Tama ba?
Oo, 1.8. <laughs> Mga tanga sa mata eh. <laughs> 1.8.
Thank you, ate.
Thank you po.
Nakabili tayo ng container ng tubig. So isang 120 liters tapos dalawang 30 liters. Total of 180 liters yung kaya nating i-store na clean water. Tapos ngayon, papunta kami ng SM Bacoor para magtingin nung kakasya na ref. Ang nakita namin yung Condura, meron daw silang stock dito sa may SM Appliance sa SM Bacoor. Ito, nanghiram tayo ng kotse sa kapatid ko tsaka sa bayaw ko. Innova, kasyang-kasya dito yung ref na bibili natin. Yan. Shout out sa kapatid ko kay Kaylin, tsaka sa bayaw ko kay Jam, Jam Voluntad. Yan. Yan ang nagpahiram sa atin ng sasakyan para madala natin yung mga kailangan natin dalhin dun sa bukid. So ito yung tinitingnan natin na na ref. Yung star rating niya 4 stars, tapos 13.5 kilowatt hour lang yung total niya in a month. Bagay na bagay talaga to dun sa bus natin. Kasi in effect parang 20 watt hour lang siya. So in a day parang mga 500 watts lang yung i-consume nito dun sa Bluetti na plano natin bilhin. Single door lang siya. Tapos ito yung freezer, chiller, ito yung ilalim. Tapos yung height niya nasa 100 cm lang. Bagay na bagay talaga doon sa ating bus. Nag-aantay lang tayo, nagche-check sila ng stock para ma-pick up na natin. Malagay na rin natin sa hiniram nating Innova.
Pahinga mo na siya, sir. Then, 3 hours niyo muna siyang itodo ng walang laman.
3 hours na
Naka number 5 lang. After nun, yun, pwede mo na siyang lagyan ng laman. Kayo na pong bahala. Depende sa dami ng ilalagay niyo.
Nakabili na kami ng sink, nakabili na kami ng burner, nakabili na kami ng ref, nakabili na kami ng drum. Andyan, dumating na rin yung motor natin para dun sa water connection natin. Kaya ngayon, punta na tayo ng Magallanes. Tara. Andito ko sa may rough road. Iniwan kasi namin yung kotse dito kagabi. Dito kasi dahil dito sa rough road, pakita ko. Yan. Nandun. Dito medyo okay pa, pero nung nag-forward ako doon, yun dun yung grabe. Siguro pakita ko pa mamaya. Papunta na si Day dito. Ayun, nakita ko na yung pulang kotse.
Isasabay kasi natin papasok yung mga binili nating gamit. Buti na lang at pangmalakasan tong ad resort ng contractor natin kaya nakalampas dito sa maputik na daan.
Hi guys! So yun yung ating update for today's episode. Nakita nyo naman at nakabili na tayo ng mga kailangan nating mga appliances na gagamitin natin sa ating bus. Nakita nyo naman yung mga walls and ceilings natin, yung mga frame ay nalagyan na natin ng mga Hardiflex. So most ng mga ceiling, almost if not all, ay meron na siyang Hardiflex. Medyo ready na for the finishing. Nakita din natin sa paglalagay ng mga walls na yon yung mga dividers katulad ng bedroom and also yung ating shower and yung ating CR.
For the next episode ay samahan niyo ulit kami na kumuha ng ating bus update. Kasi excited din ako dun sa next progress or dun sa next update natin kung ano na yung magiging itsura ng bus after. Siguro magfo-focus tayo ngayon dun sa mga modular components katulad ng bed tapos nung sala. Sana maumpisa na siya sa next episode. And also sana ma-install na din yung ating sink and yung ating gas burner. So yun lang guys. So for the shoutout. Shoutout kay Darondi TV. Hello sa'yo. Sorry ngayon lang kita na shoutout. And hello din sa iyong mga workmates. Hello sa mga kababayan natin dyan ng mga seaman. Traveling and watching daw sila dyan sa may bandang Europe. Hello sa inyo and welcome sa channel. Shoutout din kay Dennis Duran from Montalban, Rizal. Hello sa'yo, welcome sa channel and hi sa iyong friends and sa iyong family. And last but not the least ay shout out kay Tatay Rod TV of Saudi Arabia. Hello po and welcome po sa channel. Sana ay patuloy po ang pagsubaybay nyo sa ating bus serye and hello din po sa mga kababayan natin dyan sa Saudi Arabia. Yun lang yung ating shoutout for today's episode. Again, please don't forget to like, subscribe, and share. And see you on the next one. Bye!
Tanggalin mo. Para hindi lang siya pumasok yung tubig.